Usap-usapan ngayon ang very sunny disposition ni Kim Chiu dahil mas sumigla ang kanyang aura. Matagal nang napapabalitang may relasyon ng aktres na si Kim Chiu at si Paulo Avelino na nagsimula magkamabutihan matapos ang seryeng Linlang. Pero pinili nilang ilihim muna ito sa publiko para makaiwas sila sa mga intriga. Ayon sa source na malapit sa aktres, nasa dating stage na ngayon ang dalawa. Ngunit naiintindihan naman ng mga netizens ang dahilan kaya iniiwasan nila ang tanong tungkol dito. Dahil magkasama sa programa ang dalawa ay madalas silang magkita kaya bihirang-bihira ang pagpunta nila sa mga pampublikong lugar. Kaya nananatili ang kanilang tahimik na relasyon. Ngunit marami na umanong nakakapansin nito, lalo na ang mga nakasama nila sa serye. Pero tiyak naman daw na darating ang araw na malalaman ng mga tao ang katotohanan tungkol sa isinisikretong pagmamahalan ng dalawa. Dahil wala namang daw balak ilihim ang kanilang relasyon, sadyang naghahanap lamang ng tamang tiyempo. Samantala, marami naman ang mga nakapansin na burado na ang mga litrato ni Kim Chiu kung saan kasama ang ex-boyfriend nito na si Xian Lim sa kanyang social media account. Nangangahulugan na tuluyan ang nakamove on ng aktres at handa nang magbukas ng panibagong chapter ng buhay nito. Makikita na lamang at layag na layag ang mga picture kasama ang aktor na si Paulo Avelino.